Okay guys, ito yung status natin, itong status natin dito sa shop. So Sunday ngayon at hanggang alas dos lang ang ating operation dahil nga para makapag-prepare. Pero ngayon magtatanong tayo dahil marami tayong nabalitaan at marami ring nagchat-chat sa atin na taga Cebu at mga taga province yung mga nabaha nakaraan. At ngayon naman merong paparating na bagyo. At magtatanong tayo sa mga mechanic natin kung ano yung mga dapat gawin pag bumabagyo na at pag inabot ng bagyo ang ating mga motor. So, ang final na tatanong natin, syempre si Boss. Diretso tayo kay Boss mamaya. Okay? Dale, may tanong ako. Pagka ganitong magbabagyo, anong dapat gawin para sa mga motor natin? Kung sakaling aabutin man ng baha.
Ah, change oil. Pagka nabaha na o magbabaha pa lang?
Pag bago bumagyo. Oh, bago bumagyo muna.
Bago bumagyo,
Isa, kahit isa lang.
eh bakit yun sa mataas na lugar?
Mataas na lugar. Eh, pag, binag, pag, pag binaha naman.
Pag binaha na, kung wala kang choice,
Oh, ala. Oh. After ng baha.
tanggalin ang battery.
Ah, tanggalin lang muna yung battery.
Terminal ng battery, kung kaya tanggalin yung E C U, dalhin nyo na yung E C U.
Tanggalin ang battery.
Hmm, tanggalin yung terminal ng battery.
Okay.
Para hindi mag-short, kasi mag-short kasi yun.
Oo. Okay.
Tapos, yung ano, hindi mo maiwasan papasok sa loob ng makina, yung tubig.
Ah.
Pagkatapos ng ano, i-change oil mo na.
Okay.
That's deep cleaning.
Deep cleaning, okay. Ayan, meron tayong mga ilang nahinging advice kay Dale. Dito naman tayo kay ano, kay Louie. Tignan natin yung mga sagot nila. Louie, anong magbigay ka ng magbigay ka ng isang ano lang, isang dapat gawin pagka may paparating na na baha o kaya bagyo para sa mga motor.
Tago na yung motor. Safety first.
Ah, uh, ano naman,
Huwag nang gamitin or labas-labas pa. Maganda yung safety na.
safety lang, wag nang gamitin, wag na ilabas pag magbabagyo na. Tapos itago na, no? Eh pag ano naman, bumagyo na, tapos inabot na ng baha yung motor, then after nung baha, nabaha yung motor, di ba? So ano nang dapat gawin? Magbigay ka kahit isa lang.
Ang unang option natin dyan, ano, drain kaagad yung langis.
Drain na ganyan.
Oo.
Okay.
Huwag na banda rin.
Huwag nang paandarin.
Huwag na banda rin.
Okay, wag nang paandarin. Drain na lang isa, meron na isa. Eto si Juji, busy busy. G, ano ang dapat gawin bago ganitong, bago bumagyo, pag mga ganito?
Ba, anong gagawin?
Anong dapat gawin sa motor bago bumagyo? Pagka mga ganito kalakas na paparating na bagyo?
Ah, uh, yun, wag mo nang lumabas.
Huwag mo na lumabas.
Para uh,
Yung, yung motor ba o yung tao?
<laughs> na yung motor.
Ayun. Huwag mo na ilabas yung motor.
Uh, ano din.
Eh pagka inabot naman na ng bagyo tapos ayun na nga, nabaha na yung motor.
Huwag lang ilusob sa baha talaga.
Huwag lang ilabas.
Mm, huwag lang ilusob sa baha.
Nang umaandar. Eh paano kapag yun na nga, na nabaha na, wala ka ng choice. After ng baha, magbigay ka ng, magbigay ka ng isa na pwedeng ano.
Yun, huwag mo nang paandarin, tas Change oil mo agad. Pag nabaha ba?
Oo.
Yun, huwag mo nang pandarin. Tapos baba mo na yung langis.
Baba ng langis.
Dalhin mo sa trusted na mekaniko.
Daling sa?
Trusted na mekaniko.
Okay, dalhin agad sa trusted na mechanic para alam yung gagawin, no? Tama, tama. Ayan, meron tayong for shout out. Inabot ni boss. Ayan, meron tayong for shout out. Shout out ko, no. Lucas Doyni, shout out from Taytay Rizal. Ayan, shout out. Okay, next tayo. Next tayo. Ito si Kuya Jim.
Uy!
Kuya Jim, anong gagawin pagka ganitong may paparating na bagyo?
Tali niyo yung bubong.
Tali yung bubong di nga sa, sa motor nga ni.
Oh, baka liparin niyo. Ah, sa motor. Keep safe.
Oh, sa motor. Sa motor, ano muna?
<laughs> Keep safe lang.
Keep safe lang. Ay, pagka nabaha na, ano dapat gawin?
Dalhin niyo na dito.
Dalhin na lang dito. Dalhin na lang dito.
Hanapin niyo si Next.
Oh, hanapin ko next. O, next, anong gagawin pagka bago bumagyo? Ano?
Patong nyo sa lamesa.
<laughs> Patong sa lamesa. Okay. Pwede, pwede, para di abutin. Pagka nabaha na, wala ka ng choice. After ng baha, anong gagawin?
Change oil.
Change oil. Ano ba? Kain mo ba?
Check ng air cleaner. Tsaka gas.
Ayan. Air cleaner, change oil, tsaka gas. Sino ba? Si Dan. Sige, si Dan. Dan, tanong. Pagka may paparang... Ay, ka. <laughs> Lakas ng busina. Ba, yayabang, lalakas ng busina nyo ah. Pag may paparating na bagyo, tapos ito na nga, darating na, anong dapat gawin sa motor para i-ready?
Pag paparating na bagyo?
Ah, babaha.
Ilagay sa bubong.
Ilagay sa bubong, napakagagaling na sagutan talaga nila. <laughs> Ah, mababaha. Eh, paano kung walang choice tapos inabot na ng baha? Yung after ng baha, anong gagawin?
After ng baha, edi,
Drain mo na kagad yung langis.
oo, oh, diretso mo na dito.
Drain na lang. Tama, tama naman. Diretso mo na dito. Boss, may tanong lang ako, boss. Ang tanong ko lang, pagka ganito, di ba may bagyo na paparating, may possibility na bumaha. Ano yung unang dapat gawin bago pa lang dumating ang bagyo para sa motor natin, ha? Tapos yung pangalawang tanong naman, ah, sige, yun muna, yun muna.
Ito lang muna. Ano ang dapat gawin sa motor?
Oh, bago, bago bumaha, kung sakaling wala kang
Bago bumaha. Siyempre, unang-una, i-secure nyo na sa mataas na lugar para maingatan nyo. Kung sakali man na alanganin na, inabot man kayo ng baha, eh, siyempre, wag na munang papandarin. At kung napasok man ng langis yan, ah, napasok man ng tubig yung makina, drain muna yung oil, saka nyo pandarin.
Eh paano boss kapag halimbawa wala nang choice, hindi mo maiangat yung motor mo, aabutin siya itong araw na to. Anong dapat i-prepare sa motor bago siya mabaha?
Bago i-prepare, pwedeng mga, halimbawa, no choice na, pwede munang tanggalin yung mga electricals, kagaya ng uh, headlight. Yan, i-secure nyo yung headlight. Pag pinasok kasi ng tubig, uh, masisira yung mga lente, o ay yung ano, yung reflector niyan, lalabo. Tapos battery, yan, i-save nyo yung battery para hindi masira. Kasi pag once na nababad sa tubig, possible na masira. Tapos yung odometer, yan, pagka once na pinasok, sisira yan. Yan mga mamahaling pyesa, kailangan, yan, E C U, pwede rin. Pero E C U, pagka nakasuksok yan, di yan napapasok yung tubig kasi silyado yan eh. Yan mga dapat natin i-handa kapag ganyan, alanganin ano na, alanganin sitwasyon.
Paano naman boss pagka inabot na talaga tapos after na ng baha, ay na, na naka ano na, oh, pwede na siyang ano, kumbaga pwede na siyang ilabas.
Inabot na ng,
Ano na dapat yung dapat gawin dun sa motor after ng baha?
ayun, after na, pag inabot na ng, yun yun, sinabi ko kanina, pag inabot na ng baha, pinasok na ng tubig yung makina, unang-una yung gagawin dyan, uh, i-drain nyo muna yung oil, dapat naka-center stand, hayaan nyo muna tumulo yung tubig or langis, may kasama langis. Drain nyo lang, tapos mga electrical socket, kung mas maganda matuyo nyo muna bago i-start para hindi magkaroon ng short circuit. Ayun, saka yung mga headlight, kung pinasok pa ng tubig, huwag nyo nang paandarin na may tubig yung headlight, possible na maponde yan.
So yun lang lahat, boss. Ano masasabi mo sa lahat ng mga ano nasa province, mga nabaha, tsaka yung mga aabutin pa lang ano?
Ah, uh, ayun lang, dasal lang ang kailangan para maging ligtas tayo lahat. Sa mga nasasalanta ngayon ng bagyo, ayan, mag-iingat kayo dyan, lalo sa province. Ayan, mag-iingat tayo lahat. Lalagpas natin to. Pasubok lang to.
Pagsubok lang, ayos. Alright, patapos na tayo dito sa shop. Tatapusin lang, uubusin lang. Salamat sa mga nanood. Sa mga basic tips, sana meron kayo napulot. Alright.